Yun, next time, ito, may tanong na naman ako. Para sa one thousand.
Ngayon, madadali ko na ngayon yan.
Ayan, ito, ito. Ito yung tanong ko. Halimbawa, ito, kubo.
Oh.
May umakyat na tandang sa taas. Nangit...
Ano ba, wait lang, ano ba yung tandang?
Manok.
Ah, manok.
Umakit, may umakyat na tandang sa taas. Nangitlog yung tandang. Saan malalaglag yung itlog?
Depende kung sa kaliwa kanan. Sa hulugan.
Ah. Hindi, saan nga ano mo dyan? Saan? Halimbawa, eh, doon nakaharap yung tandang.
Dito nakarap. Eh, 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 nandito yung puwet.
Ah.
Dito malalaglag.
Ah. Ah, natalo ka. Mali.
Ikaw man yung maging tandang kung ganyan ang tsura mo.
Hindi, mali. Mali, talo ka.
Ano sagot?
Yun, ito kasama ko si Luisito Vlogs. Luisito, ito isang libo. May tanong na naman ako.
Yung tanong yun, hindi na natapos yan.
Ah, ito.
Sige.
May kubo.
Kubo.
Umakyat ang tandang.
Oh.
Nangitlog yung tandang. Saan malalaglag ang itlog?
Sa baba.
Oh, mali ka.
Teka lang, may kubo.
Hmm.
Hindi sa kubo. Sa bubong ng kubo.
Mali.
Ano tamang sagot?
Nasa comment
Comment section yan.
Ito yan, kasama ko si Dren T V. Dren T V, ito, para sa isang libo, may tanong na naman ako. Ito, madali lang ito, sigurado masasagot mo.
Dali na ito, ha?
Ah.
Sure na ito eh.
Halimbawa, yan, kubo.
Ang kubo.
May umakyat na tandang.
Tandang.
Nangitlog yung tandang. Saan malalaglag yung itlog?
Saan malalaglag yung itlog?
Hmm, dito nakaharap yung tandang.
Nakaharap sa kaliwa.
Oh, nandito yung, ah.
Saan malalaglag yung itlog? Sa kanan.
Mali.
Bakit? Dito, dito nakaharap yung tandang sa kaliwa. O, dito yung puweta niya. Sa kanan nalaglag yung itlog.
Mali ka, mali.
Saan?
Talo ka. Eh, basta malalaman mo sa comment. Yun, ito kasama ko, Juneng. Ay, uy, matutulog ka. Eh, may tanong ako sa inyong dalawa. Uy, ikaw, umarap ka dito. Oh, para isa, sa isang libo, pagkasagot nyo.
Wala ko. Tara na. Ano,
Ayoko na, ba't dami sasagutin yan?
<laughs> Teka.
May pera na ako, hawak ko na.
Oo.
Sagutin niyo muna yung tanong.
Ano, sige, sabi mo.
Ito ah, ito, bobo.
Oo.
May umakyat na tandang.
Oo.
Nangitlog yung tandang. Saan malalaglag yung itlog? Yung itlog.
Alam ko na.
Saan?
Yung may-ari ng kubo, nagluluto.
Oh.
Sa bubo. Nagluluto.
Sa baba.
Hindi yun, naghiwa, naghiwa pa yun kasi may ano niya yun eh. Yung may kamatis sibuyas para sakto na. Oh, gigisa niya yun. Oh.
Oo, at sakto. Umihi yung manok.
Puta ka na, napakarami. Sasagutin nyo na, napakarami tanong eh.
Sinasagot namin na! Umakit sa itatang sa taas.
Ah.
Itlog.
Ala, ala, ala,
Lubayan mo ako. Boy, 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 ano yung nilalaro mo?
Ito yung bagong laro ngayon, itong P-Lucky. Ito ang nilalaro nga dito, yung Lucky Tank. Ayan oh.
Ah, yan, Lucky Tank. Paano ba laruin yan?
Oh, ayan. Eh, ganito lang. Ayan, tataya ako. Ay, tumaya ako ng one hundred. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, pe-play ko lang ganyan. Ayan. Diyan sa mga nasa ano na yan, mga bato, damo na yan, hahanapin mo lang yung tangke dyan.
Ah, ganun lang.
Hmm.
Pipili ka lang dyan.
Oh, pipili ka lang yan. Ayan, gagawin mo. Pumindot kayo. Ayan, katulad niyan, pumindot ko. Ayan.
Uy!
Nanalo ka agad, one hundred. Nakita na.
Yung one hundred naging two hundred eighteen.
Time is two hundred eighteen. Ayan, oh. Tuloy kong ganyan. Ayan, nakikita mo na.
Ah, cash out na ano.
Oh, pwede. Kasi, ayan, oh, two hundred eighteen. Tapos, kung gusto mo, to, gusto mo, tataya pa tayo, isa pa para ma-sample, ah.
Ay, isa pa, isa pa.
Para ma-taya tayo ulit ng one hundred. Ayan, ah.
Tingnan mo lang ha.
Napakadali lang palang mang ano dyan.
Oh, pipili ka lang dyan. Oh, dito naman tayo sa damo naman.
Uy, natalo. Paano yun?
Talo.
Pagka natalo?
Ade, gagawin mo lang. Tataya ka na lang din ulit. Ganito ang, gawin, ang gagawin mo lang. Gawin mo two hundred para mas madali mo mabawi yung natalo mo kanina.
Ah, dodoblehin yung taya para permis panalo, ano?
Oo. Oo, ganun lang. Napakadali lang. Ayan, oh. Kita mo. Sample natin, ha. Ayan. O, ayan, oh.
Uy!
Oh, kita mo.
Oo nga, ano? Yung two hundred naging four hundred thirty-six.
Naging four hundred. Ade, ibig sabihin, nabawi mo na yung one hundred mo natalo kanina, panalo ka pa ulit. Oh, oh.
Yun, ganun lang pala kadaling manalo dyan.
O, kaya ano pa hinihintay nyo? Register na kayo. Nasa comment section nga lang pala ang link, mga katoma. Ano, ano pa hinihintay? Let's go. Register na.